Ito naman po yung tail tidy ulit from 01 Moto. Bali, kinabit po natin siya ulit sa R15 V3. Pero alam ko pwede to sa pang R6 to or yung mga ibang motor. Plug and play siya. Dito sa R15 na okay naman siya. Depende na lang sa inyo kung paano siya ikakabit. Pero ganito po namin siya kinabit. Kasama po sa tail tidy yung dalawang eagle eye na orange, saka yung bracket niya, kabilaan, tapos yung lagayan ng plate, tapos yung kanyang tail light light, kulay puti. Ganito po itsura niya nung kinabit namin. Yung sa wiring, pinadaan na po namin dito sa gitna. Papunta po dun sa loob, sa pinagtanggalan ng ating stock na signal light saka tail light. Bali, gumawa na lang po kami dun ng male-female socket para may kabit din po dun sa stock natin para hindi po tayo magputol ng wiring at hindi ma-void yung kanyang warranty sa electrical. Meron pong magnet dito para dito para pag tinupi po. Ayan. Ganyan po itsura niya pag nakatupi. Meron din po palang magnet dito sa taas. Para kapag ka, ayan. Tapos, inornilyo po namin sa taas, dalawa. Para maikabit dito sa R15. Plus may dalawa pa po dito sa loob. Bali, apat po yan. So far, okay naman po siya. Hindi naman po siya natanggal. Ayan, ganyan po itsura niya. Tail Tidy by 01 Moto. Ito po yung itsura niya pag gumagana yung signal light. Ayan. Sa kaliwa po yan. Tapos, sa kanan.
Bubuksan po natin to para maipakita ko sa inyo na nagpalit kami ng electronic relay kasi hindi po gagana yung eagle eye or mabagal po yung blink o mabilis po yung blink ng eagle eye kapag dun sa stock na relay, electronic relay, flasher relay ng R15 V3. Kaya nagpalit po kami ng electronic type. Para ma-access natin yung tornilyohan dito ng tail tidy, kailangan po natin tanggalin ito, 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 ito. Meron pa po sa loob, dalawa, saka to, apat, saka ito pong dalawa. Tapos matatanggal na po natin to. Ma-access na rin po natin yung lagayan ng wiring harness para dun sa ating tail tidy. Kasi pagka natanggal nyo na po to, maangat nyo na po ito. Pwede nyo na pong itornilyo yung dalawa o apat para dun sa tail tidy. Gamitin nyo lang po yung kasama dun sa nabibili na mga tornilyo na Allen screw, stainless. Ngayon, pag naayos nyo na po yan, pwede nyo na pong ibalik ulit yung ating upuan. Kabit ko po muna. Ito po yung pinalit naming electronic relay sa stock ng ating R15 V3. Bale, gumawa na lang po kami ng socket para eksakto po siya dun sa stock na female male socket ng ating signal light o flasher relay. Tapos, sinap po namin doon, tapos binalik po namin. Ngayon, nilagyan po namin ng rubber dito sa ilalim ng passenger seat kasi yung nakakabit na tail tidy, ano po yun, may butas po yun. Ayun. Kaya pag natalsikan po, madudumihan yung itong pinakailalim. Kaya naglagay po kami ng rubber para hindi po madumihan itong loob. Yung rubber niyan mula dito hanggang dun sa pinakailalim. Yan.
Marami pong babaklasin pag pinakita ko pa kung paano kinabit yung ating tail tidy. Pero makikita nyo na lang po yung diskarte niyan pag kayo pong nagkabit. Bali dalawang tornilyo lang po yan. Babaklasin po kasi ito, to, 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 ito, ito, at saka ito, at saka ito. Para makita kung paano namin siya kinabit. Pero sa ilalim, yan, kasama po dun sa box na binili namin yung dalawang allen na mahaba. Yan po yung magkakabit dito sa pinakailalim ng ating CDI. Meron pong tornilyuhan dyan na dalawa. Gumamit na lang po kami ng bracket para mag-fit po siya talaga ng gusto. Yan. Tapos itong dalawa para sa eagle eye na signal light, tsaka yung dalawa. Of course, saka to, allen para dito, kabilaan po yan. Medyo higpitan nyo lang po at baka matanggal yung nut, mahulog yung plate number natin. Yan po itsura niya sa likod. Dito po yung tornilyuhan ng plate number. Yan. Ayan, ganyan po itsura niya kapag nakatupi po yung plate number. Tapos pag nakababa, ito po. Ayan. Totally po na natanggal yung rear fender. Pati yung lagayan ng signal light na stock, natanggal din po. Yan po yung tail tidy ng 01 Moto.
Marami po kasing butas. Ayan. Ayan po yung papasukan ng dumi. Kaya naglagay po kami dito ng rubber cover o yung foam. Extra foam o rubber dito sa loob para hindi po madumihan. Kasi nandito po yung CDI, flasher relay, tsaka to starter relay po yata to. May nabibili pong electronic flasher relay na flat, eksakto po dito. Pero yung available kasi sa amin yung round, kaya ganyan lang po yung pagkakakabit niya. Pero importante gumagana po siya. Kasi kapag yung stock po na flasher relay ang lalagay natin, mabilis po yung blink ng ating signal light. Pero kapag yung electronic flasher relay, sakto lang po. Tsaka, plano rin po namin magkabit ng LED signal light, yung triangle type, yung tinutornilyo na lang dito. Para hindi po nakalitaw itong signal light. Which is ipapakita namin sa susunod kung paano namin siya kinabit at saka kung anong itsura niya. Oh, may nabibili pong female nito. Tapos bili lang po kayo nung connector para dito sa pin ng ating electronic flasher relay. Para wala po kayong ginalaw dun sa wiring ng harness. Para hindi po ma-void. Dito lang din po namin tinap sa loob nito yung ating signal light saka tail light. I mean yung plate light. Dito. Plug and play lang po yun. Ayan.
Tail light tidy by 01 Moto sa ating R15 V3.